Shopping galore! Unang araw. Shopping, shopping. Ang dami shorts pa, oh. Dito kami sa Pratunam. Like walking distance simula sa hotel namin. Ay, si Papa mga loves, oh. Mimili na. Pag wholesale daw, 380. Pag isa lang binili mo, 430. Ayan, oh. Sukat na siya. So mga loves, nakapagpalit na ako ng money. So ang bala kong gawin mga loves is bibigyan ko sila ng pera. So bahala na sila kung anong gusto nilang gawin doon mga loves. So itong bibigay ko mga loves, bahala na sila kung ano yung gusto nilang bilhin. Para hindi nila ako mamroblema. Kasi mahirap yung, bili mo ka nito, bili mo kanya. Bigyan na sila ng kanya-kanyang pera. Tapos bahala na sila kung anong gusto nilang bilhin. Ayan si Papa, oh. Mga pantalon. Paano yung papantalon at shorts? Pantalon at shorts. 1,340 down. Wala nang pera pa. <laughs> Kay kuya naman mga loves, ano, short. Ay, ano ba to? Pantalon. Pang pamasok niya. Ayan, brown brief. May mga size naman yan, ma. Ayan, oh.
Size
Ayan, oh. Dami. Large underwear. Ito, 3, 6 pieces, 600. Ha? Okay. Pang Boracay daw. 250.
Mukhang malit sa akin, no?
4, kung bibili ka, di madadagdagan pa. Gandang tayo na to, oh.
Ganda nga ng tela. Malit sa akin to, no?
Ay, tanong mo, ano?
Kay Papa, no?
What size is this one?
3XL din eh.
2XL. No, kasya na yan. Nawala na si ate at si Irene. Hindi ko na alam kung saan sila nagpunta mga loves.
Guys, nakabili na akong pantalon, guys.
Si kuya may pantalon na. Ayan, oh. Si ate at si Irene nawala na. Dahil mga frutas. <laughs> Prutas dito mga loves. Ay, tingnan nyo, oh. May ano pa. Ano nga tawag dyan? Kalimutan ko. Meron din pala silang ihaw-ihaw dito mga loves, oh. Ito pala sila mga loves. Ayan, oh. Mga pantulog, oh. Ah. Ang gaganda ng mga bag mga loves, oh. Ang cute. Mga bags.
Ay, ito parang gusto ko to. Kaso lumaki na yung bilbil ko mga loves. <laughs> Parang di na siya pwede sa akin. Bumili si mama ng mga ano, pangsakit daw sa ulo. Mga pangkating ko yata to mga loves. Ayan. Kami pinagbibili ni mama mga loves. Mga candy oh. Ayan, mga candy. Dami dito mga loves oh. Mga candy. Mga pangsakit-sakit sa ano. Ito oh. Nagaganto si Ate MJ mga loves. Ganito oh. Ganda nito pang Boracay mga loves oh. Ang cute! Ganda yan te. Ganda nito. How much?
220.
Ay, mura na yan.
Last price. Price.
200. Ay, mga pang ano, pang Bora.
Gusto ko to.
Bora Bora. Ay, yung mga trouser te oh. Ayan oh. Mga trouser.
Hindi ka bibili ito?
Bibili, mamaya-maya. Nagtitingin pa ako eh. Ito ang ganda oh. Oh. Gaganda ng mga t-shirts din oh.
Ay, eto te, oh.
Saan?
Ay!
Ayan yung, tinan mo yan. Ito yung binili ko. Ganito siya. Na hindi ko naman kasya. <laughs> Tingin-tingin lang. Sila ate, titingin pa din.
Eh, 170 for 3.
Ano to?
170 pesos.
Mura na. Ay, ba't nakalagay 100?
Hindi, 100 baht. 170 sa atin pesos.
Ah. Ganda ng mga bra mga loves, oh. 3, 4, 500. Kasi yung mga gusto ko yung walang wire. Kasi more ano lang ako, sports bra.
100 each.
Ayan, oh. Bili akong tatlo nito mga loves. Yeah. And do you have other color? So, ito mga loves, bilhin ko. Tatlo. Si ate rin. Bibili ka niyan, te? Tatlo din sa kanya. 3, 4, 500. Tingnan niyo yung mga sandals, mga loves, mga slides. Ang gaganda. Tingnan niyo. Kaso ito super ano naman niya. <laughs> Napaka-chunky niya. Ganda niya niyan.
Bilan ko kay Dan.
Ganda. Ito ang ganda rin oh.
Ayoko yan. Basta yung
Thailand. Ano lang siya oh. 3, 4, 250. Mura-mura na.
170.
Ay, ang cute nito. Ang ganda. Bibilhin ko to. Pink. Bibili ni Irene oh.
Ha?
Ayan oh.
Bumili ka?
Ito sa akin mga loves oh. Cute. Yan kay ate mga loves.
Ito ako.
Blue. Ay sa akin. Sa mama daw ng boyfriend ni Irene. Ito na ang mga dress, mga loves. Ang gaganda.
Ay, kasha, te.
Ito ang ganda, oh. How much for the dress?
This one 600.
Oh, 600.
Yeah, this long.
Ayun ang kay ate, mga loves. 2, 4. Ako bra pa. Ay, may bra ka na. Ako bra pa lang ang bibili ko.
Mga bata yung binili ko.
Yeah. And, ano kaya? Pink or black?
Another one.
Pink eh.
Can I get the pink one? Yes. Thank you. May nakita rin ako mga loves. Ito, ang ganda. Skirt na mahaba. Ayan. So, bibilhin ko itong mga loves. Saka yung kay Irene. Ayan, oh. So, for two. Yeah, two. And this one.
สาม
Yes. So, eto na aming napapamili so far. Pawis-pawisan kami mga loves. Parang ano pala dito, parang kang namimili sa Divisoria.
Napaka ano, init.
Pawis-pawisan! Ang gaganda ng mga t-shirts na to mga loves, oh. Naka ano lang, 99 lang siya mga loves. 99. Ang gaganda mga loves, oh, tingnan nyo. Ang dami. Glow in the dark. 290. Ang ganda, oh. Kung nandito si Kirby, mga loves, bibila. Ay, ang cute ng pusa. Ang ganda. Tignan nyo naman mga loves, oh. Daming design. Ang gaganda. You know. Oh, that's cute. So same, this is, how much is it? 390. 3 for 350 each. Okay. So kunin ko yun mga loves.
Kano nga dyan?
Ano na lang siya. 350 for tatlo. Isa. Ganda. Mga akong small.
Kapag bumili ka ng tatlo,
Yan kay mama. Ganda nito.
Dalawa sa akin na.
Oh.
isa lang, mama, kay Irene nga isa eh.
Ganda!
Akin nga to isa, dalawa na may kabayo.
Cute. Do you have small of this or no?
No.
Oh, just that one. Okay.
Bili mo na to.
Ang ganda nito mga loves, oh. Bilhin ko.
Bagay mo yan.
Ito. Yan. Maganda rin yung gray. Ah, ito na lang.
Ito, maganda rin to.
Ito na lang, saka ito. Pink.
Oo.
Finally, may nabili rin ako sa akin.
Ayan oh, dalawa.
Eh, ito lang, white.
Ah, white. Ito yung maganda.
Oh, maganda. Ito yan, te. Mga food. Ay, chicken niya. Beef kebab, oh.
Ito kasi na fresh
Ito, bili tayong juice.
Sauce.
Mango sticky rice. 50 baht. Ano, dalawa? Ay, ito, apat? 4.
Take away or eat na.
So, babalik na kay mga love sa hotel. Kasi grabe kainit. Antay na yung mga pinamili namin. Yung iba di ko na na-videoan. Yung iba di ko na na-videoan. Kasi sobrang init mga loves. Bili muna kami ng milk tea bago kami bumalik mga loves. Sobrang pawis na pawis na kami.
Haggard na guys.
Uy! Shopping pa more! <laughs> Parang nagpunta ng Thailand para mag-shopping lang eh, no? Ano yan? <laughs> Napagod ka. Kuya, wala ka ng pera. Mamalimos ka na. <laughs> Hingi po.
After mag-shopping, yan na itsura. <laughs> Mga pagod na. Mga pagod. Oh, pawis. Si ate tagaktak ang pawis, oh. Yung isa doon namamalimos na, oh. Yeah. <laughs> Ginagawa na nila ang Thai milk tea. Thai milk tea. Sa akin na to. <laughs> Cheers! Masarap pa? Ba't ganun daw ang lasa? Thai milk tea nga eh pa. Hindi masarap. Lasang papaya, <laughs> hindi maintindihan daw. Shake, shake. Eh, shake mo muna pa. Inuman.
Sarap talaga.
Sarap. Sarap. Sarap pa? Sabi mo lasang papaya. Sarap.
Thank you, te.
Ha?
Thank you, Ate May, sa gala.
Sa gala, sa pagbubudol.
Sa pagbubudol ko. Maraming salamat at nagpapabudol ka. <laughs>
<laughs> Malapit na ako matauhan, Irene. Hintay mo lang. <laughs> Ang sarap nito, no?
Iba talaga paggawa sa ano, na Thailand.
Sa Thailand, no? Sarap. Ito yung sticky rice na binili namin, mga loves. Oh.
Ay, ano pa yung gata niya?
Yummy! With gata. Ayun pala yun. Lalagyan pala siya ng gata, mga loves.
Ayan, parang
Oh, tingnan mo sila, oh, busy-busy na. <laughs> Nagpapartihan. <laughs>
kami ni Ate busy-busy mi.
Ang cute! Tingnan na kang kay Samsa.
Kay Ate to.
Cute yan. Ayan, ganda.
Ito kay Irene.
Kaya muna kami ng Irene. Tikman natin, mga loves. Kung masarap siya.
Sarap siya.
Kanin ba? Kanin na ano to yun, no?
Parang pang suman.
Yung
Pero,
Andun pa yata yung iba. Kay Papa yung
mango.
salty yung kanin niya.
kay ate. Ha?
Kain.
Andun pa.
Saan?
Kay Papa. Yung dalawang paper bag
No, te?
Ay, oo.
dala ni Papa.
Nagko-combine yung sweetness and saltiness.
Ang tamis ng mangga.
Sarado mo pa!
Sige, sarado mo na.
Sarap. Ganito pala lasa ng ano,
Kuya!
Ayun yung isa, oh.
mango sticky rice. Sobrang tamis ng mangga.
Sobrang tamis ng mangga, te. Tikman mo. Hindi pwedeng papalagpasin mo to. Kaya nga.
Oo, ayun oh.
Kaya nga na.
Ang tamis.
Napakatamis, ano?
Sarap.
Sarap.
Sarap ng mangga.
450 baht lang to mga loves.
50, parang 50 pesos. Ay, hindi pala.
Hindi, 80, 85.
80, 85.
Kasi 1.70 pesos sa atin.
Sarap.
Okay.
Mukhang maliit na ata kay Sapsap to.
Nilahat mo na yung ano yun, yung sauce.
Okay lang yan. Ako na isa.
Ano ito?
Pero yung mangga lang kakainin ko. Kunin niyo yung kanin.
Ako na sa mangga. Uy!
Ano?
May doon lang kita kutsara.
Sarap ng mangga. Super tamis. May mga pinamili pala si ate. Ito yung mga pinamili niya para sa kanyang, ano, Junakis. Mura lang siya mga loves. 2, 4, ano, 3, 4, 250.
Ito mga loves.
Yan.
Ito mga loves kay Rafael. Look oh.
Yan. Ang ganda.
Ganda. Kay Rafael yan.
Thailand.
And then, itong maliit na to, makyuti din siya. Simple lang siya.
Ay, pare-pareho siya.
Ayan.
Ang ganda.
Kay Natalie yan.
Not.
O, pwede rin kay Samantha. Yan. Tapos, itong, ay, hindi pala. Asan na isang maliit? Isang maliit pa to mga loves eh. Siyempre para sa kanila. Ayan oh.
Ayan.
XL kay Samantha, ay kay Natalie or kay Samantha rin kung ano yung magustuhan nila dyan yan.
Ang ganda ng design.
Tapos, ito, yung mga to mga loves, tatlo to. Yan, 3, 4, 250.
Pareho din ng maliit. 3, 4, 250.
Hindi, ito, 100 each siya.
Ah, 100 each yan. Ah.
Tapos ito,
3, 4, 250. Kung ano yung malaki, yun ang mas mura.
Hindi, ano siya, 3, 4, 350.
<laughs> Ah, 350. Ay, ano yung 250?
Ayan.
Walang 250.
Wala.
Ah.
Ito, medium yan. Sa asawa ko yan mga loves.
Sa asawa niya yan, mga loves.
Tapos ito pa, medium din.
Ah, ang ganda niyan.
Tapos may nakalagay sa likod, Thailand, medium.
Ang ganda niyan, te.
Ayan.
Maganda pang lalaki.
Ang dalawa. Tapos tatlo yan mga loves. Ayan, para sa aking asawa.
Ayan, oh.
O, diba? Tatlo.
Wow!
Tapos ako, namili ako, isa lang. Ito lang aking mga loves.
Ayan, kay ate.
Oh. Ayan. Thailand. Pero tapos, ito binili ni ate, oh.
Thailand! O, yan pala, hindi ko pala na ano yan. Binili ko yung mga loves sa akin, kay mama, kay Irene, tapos sa asawa ng kapatid kong lalaki.
Pang ano namin to mga loves, eh. Pang Boracay namin to mga loves. Ayan, pero magkaka-twinny kami.
Cute siya mga loves.
Ayan. Pink lang yung ganyan.
Ah, cat cat.
Ganyan siya. Tapos, meron akong binili para sa sarili ko. Ano lang to? 300 lang siya.
Ano yan?
Ano siya?
T-shirt?
Nag-glow in the dark siya mga loves.
Ah, glow in the dark.
Pag ano, nag-glow in the dark siya. T-shirt siya na, di ba mahilig dito si ano?
Mahilig si Kirby.
Yan siya mga loves.
<laughs> Ah, ang ganda.
So, ang ganda. Tapos, ayan yung likod niya.
Yung likod. Pareho lang sa likod.
Ganda. Yan siya mga loves.
Ganda.
300 lang yan. Yan. Ganda. Yan.
Yan.
Puro t-shirt ang aking nabili, mga loves.
So, ayan mga loves, tapos na kami. Actually, hindi pa tapos. <laughs> Bumalik lang kami dito sa hotel para magpahinga ng konti. As in, saglit lang mga loves. And then, after nun, mamaya, babalik kami ulit doon sa pinuntahan natin kanina. So, medyo marami-rami rin naman na pamili natin. Pero yung sa akin mga loves, konti lang. Sila ate, ano, may napamili na rin siya sa kanya, sa mga anak niya.
Konti lang sa akin.
Sa asawa niya, ganun din kay Irene. Namili siya ng para sa kanya, sa boyfriend niya.
Sa boyfriend ng nanay niya.
<laughs> Sa boyfriend ng nanay niya. Yan. <laughs> Sa boyfriend na, tama, di ba? Sa boyfriend ng nanay niya. Tama ba? So, yun. Tapos, si mama saka si papa nakapamili din. And then, si kuya, mga loves, binili niya yung asawa niya, yung anak niya.
Anak niya.
So, ayan. Mahappy naman sila, mga loves, kahit papaano. Dahil nakapag-shopping sila. Yun nga lang, medyo tight ang budget. <laughs> Kasi pare-pareho ang budget ko sa kanila, mga loves.
Wala na.
Ano ka man, single ka man o may anak ka man, pare-pareho. <laughs> So, lugi yung may mga anak kasi kapag may anak ka, mga loves, syempre, bibilan mo yung mga anak mo. So, sabi ko, bahala kayo. Basta ayan na yun. Pero binudol-budol pa rin nila ako kanina, mga loves.
He!
Kahit binigyan ko sila ng pera, may budol pa rin talaga. <laughs> Hindi talaga maiwasan yun. Pero ang sarap mamili dito, mga loves, kasi ano siya talaga, kung i-compare sa Pinas, maganda yung quality ng mga damit niya. Tapos, yung price niya, mga loves, is hindi siya ganoon kamahal. Pero hindi pa ako nakakita nun talagang gustong gustong gusto ko, mga loves. Like yung kagaya yung mga napapanood ko sa ano, sa TikTok, tapos sa Facebook, yung mga nag-Facebook live, yung mga ganon. So, i-research ko pa kung saan yan, mga loves. But anyway, that's it for today's video. And ika-cut ko na to, mga loves, para i-separate vlog naman natin yung mamaya kasi mag-aano kami, pupunta kami doon sa parang night market, parang ganon. So, yun lang. Sana nag-enjoy kayo sa ating vlog. Sana nag-enjoy kayo sa ating shopping. See you again later. Bye-bye!